Nanginabuhi kay para na ako'y kuan. Ano sa baka? Guban ka naman. Abilis Airport si Rich. Oh, mangitain na nga. Kuya Rich, asa ka?
Oh, ina suryo.
Oh, sulti. Mangita ah. Oh.
Oh.
Katawan kayo ng sola na eh. Ano may katawan na eh? Wala lang. Tingnan no.
Nang siguro nga si Mister Bean.
Char.
Palit ka goben mamali.
Uy, sa kuan mo na.
Di. Ano man ay mamali?
Pangkuan sa
Ano manili?
Sa kusina.
Pita ka?
kusina, pangkuan.
Ha?
Kamu ka na rin siya.
Putrag na nay.
House.
Ako, mga sinina naman eh, mga sinina.
Mickey House.
Ano lang butang sinina, wala lang mga sila katawa lang kayo.
Si control.
No, mga ano, mga um omega three.
Uy, nanapit Nay,
Kasi kailangan akin to eh.
Omega three. Vitality.
naalagi po tahay.
Vitality.
twenty.
Oh, sa'yo to, imuhan eh.
Pahinumdum lagi kanunay love no? Ang amo biometric magpahinumdum kanunay.
Sa may may kasalte. B.
Vlog na bi.
Nay mo GoPro ka rin ay.
Char, seryoso kayo si Trisha. Oy, seryoso man kami.
Ay, nana man yung smile oy.
Smile po doy.
Smile ya.
Ikabuhi na ka? Kag ikabuhi ka?
Ay, si Lupin.
Uy, basig mo suka mo ay.
<laughs> Bagsulti magkabuhion mo ha?
Ngari lang.
Kabuhi ka bi.
Ngari lang ay amo na suka lang mo rin.
Mut lang ko.
Mama ko.
Carries top international brands in major categories like electrical.
In need of a reliable lock solution? Then look no more. Yale offers a wide variety of indoor and outdoor padlocks that will cater your security needs.
Okay.
Visit our home hardware section today and enjoy twenty percent savings when you buy one.
Ay, iba?
Paborito mo kanina mga kanta. La, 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 la.
No, paborito ni Marlene ba no? No. Kanta daw. Kanta lagi.
Ako ka sa kaon. Para pag muntik ato puli-pulita.
Asa siya itaas yan Ana ba? Ay, bubo kayo ana ba?
Ana. O di lang ko oy.
Ay, bawal ba yan na siya? Kay asa man tong ano? Ay, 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 asa na tong kanang stick na ko? Atong white gani.
Na,
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever, We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Sa gitna ng aming um, kusina. So yan, yan nakaano na, nilagyan na nila. Sila na ang lagay ng poste. Tapos yung, yung tindahan ng kapatid ko na dinemolish nila. Kasi um, sabi ko, lumabas ang property namin. Yan ang lesson na bibili ka ng isang lupa. Talagang dapat talaga tamang-tama yung ano, yung alam mo yung hindi yung dahil uh, mata- kayo-kayo lang, magkakapit bahay kayo, na feeling mo, yun na yung ano, yun na yung property, tinuturo lang dito, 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 dito daw ang hanggang dito daw ang property. Kaya nilagyan namin ang tindahan kasi nabili namin to ba in two thousand, um, two thousand nine or two thousand ten. So may story kung bakit namin binili ito. Um, ayaw ng asawa ko sa ano na to kasi magulo. Ayaw ko rin dito, maraming ano. Pero ito yung parang that time, ito yung parang malapit dun sa bukid namin. So kaya binili namin to. At saka that time parang mura siya pagkabili. So um, I think siguro binayaran namin mga seventy thousand. Yung isang ano talaga, yung kasang-kasa lang yung isang bahay. So anyway, balik tayo doon sa ano. Ayan, nilagyan na nila ng nilagyan na nila ng ano, uh, temporary na fence. So yan. So yan yung ano, mabuti na hindi nahagip yung bahay namin, di ba?
Yung bahay ko, um, back in two thousand eleven pa yan. Yung katapos, hindi pa matapos-tapos kasi mas, ang para sa akin, aanhin mo yung pagganay mo na yung pagganay yung bahay mo. Tapos marami ka pang, um, mas unahin, marami pang mas mga bagay na, halimbawa, <laughs> yung pang, kasi nagpapaaral ako ng kapatid ko, and then mga pamangkin ko, eh bakit uunahin ko pa yung bahay? Ang importante, may masilungan, pagbabag, pag may bagyo, hindi na kailangan na, um, you know, pupunta pa sa evacuation center or saan. At least patibay yung bahay, hindi siya tapos, pero pwede na siyang tirhan. So, gano'n naman talaga. Mahirap tayo eh. Tsaka ako yung tipo ng tao na hindi ako like mangungutang para matapos yung bahay ko. Hindi, hindi ako maglo-loan sa bangko or mag-ano na para lang itapos yung bahay ko. No. Kung ano lang talaga yung mga kailangan. So anyway, so yung picture ko back in August na ano, so yung poste na yan, ito yung poste kung saan, ito yung